Hello, mayong adlaw. Mao ni ang part 2 sa among pag-ari diri sa may Gaisano City Mall sa may Lapasan. Ang part 1 ani katong kuan, katuang naggrocery mi. Kani part 2, kuan, nipalit mi di ani og kanang mga pang-exchanging gift namo para sa New Year kay nagkasinabot man gud mi sa kuan, among mga sa akong mga sa among mga silingan ug mga friends nga mag-exchanging gift mi sa New Year. Palahi pud ta ba, lahi pud tong Christmas, lahi pud aning New Year para bibo pud ba. Unya mo tong nag-ari mi diri sa kuan, second floor, kay nangita mi og pang exchanging gift namo. Kani akong anak, duha ka anak ug ako. Kaming tulo nangita pang exchanging gift namo kay kami man tulo ang niapil. Kani nangita ko kay akong nahubutan kay babay man niya. Nangita ko diri og duster. Naka ni siya, nindot ni siya nga duster oh. Ako na siyang gi pangita pa kog lain kay basig naa pa day nindot, pero ang akong napilian kini yung kulay blue nga duster. Unya diri na pod mi sa may mga jogging pa, ang mga pantulog ba. Diri humokon ni siya nga pantulog. Humokon, tsada ag tela, unya di pod kaayo ingon siya nga mahal, affordable pod. Okay okay lang ta di, okay okay. Mingaw pud gihapon siya diri kay katong sama sa akong giingon atong una nakong vlog, nag-ari mi diri kuan 8:30 nya pag human na mo grocery, nagkuan dayon mi, nagsaka dayon mi diri sa taas ha. Mingaw pa gihapon siya oh. Wa pa kaayo mga tao. Diri pili-pili. Lisod ning daghan kaayo og mga kuan no, display kay magkabuang sa tagpamili bago unsa gyud nindot. Unya kanang dili pod kaayo ingon nga mahal para maka-afford sad ta. Nara oh, ipangsablay nako ang akong mga pinili, ipansablay nako sa akong <laughs> nara, ipansablay nako sa akong abaga ang akong mga napilian. Kaning uban mao pod ni ang napilian sa akong anak. Ako na lang nagdala tanan para sa pang ilang pang gift nila. Then kani mobayad na ko. Kay naa pa tay adtuon didto sa pikas. Bayad na sa mother kani palit mo mig kalo. Kay ang akong isa ka anak kay ang iyang nabutan kay lalaki man. So kalo ang iyang gi-gift. Oh, dara, sorry, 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 saka din ta sa taas sa may fourth floor. Kay mag-ukay-ukay ta didto og mga kuan, magtanaw-tan-aw tag unsay atong maganahan. Pero na ko'y plano, gusto ko mopalit og bowl ba. Bowl na pod tuan na bowl lagi, Bisaya man gud, bisdak. Bowl di ay bowl. Yahong na lang oy, yahong para sure, yahong. O kanay garapon-garapon gamay kani mga kutsyon. Eh, sorry ta mo diri sa ilang fourth floor, so ilang mga furniture, bangko nga tsada.
Dahil mga kutsyon nga tsada o mga sofa bed. Sorry sorry ang kuan yung manang, sorry sorry si manang. Tanaw-tanaw lang si manang diha. Tuara namili na og yahong. Di na ta maingog bowl oy kay maingon na lagi masayo pud ta, makaingon na pud tag bowl na tuara. Yahong na lang umana nakapili na ta. Dali ra gud, pila ra gyud pagpili kay isa ra man sad kabuok akong gipili. Unya nangita sa ko diha kuan kanang plastic nga yahong-yahong ba, kanang murag himuon na tong hulmahan kay naa lagi ta lutuon gamon sa pang New Year. Tanaw-tanaw sa mga display rack. Nara akong mga pilit. Gamay ra kay naa man guy akong lutuon niya akong ibutang diha ba pang hulma-hulmahan nako. Ra. Tanaw-tanaw. Lami ay jud kaayo oy kay mingaw. Dali ra mi nakahuman sa pagpamili, dali ra pod mi nakahuman og kuan kanang libot-libot ba. Kay gamay ra man kaayo tao. Ara ilahang mga kaldero, mga kalderin. Oh. No, kalderin nila oh. Kalderin, kaldero, mga kalaha. Napod sila ito sa pikas kay mga plasticware. Libot-libot ang lang manang oh, libot-libot si manang. Tana-tanaw lang na siya. Kunyari lang. Pero video-video di ay ni. Kunyari lang libot-libot tanaw-tanaw ba pero nag-video di ay. Hikap-hikap po dawid-dawid haron ingnon mapalit. O na ilang tadtaran oh. Nga lamian baga kay ilang tadtaran. Mga kalderin sa man ni. Kalderin, kalderin, kaldero, kalaha. Sige, toyok pa more. Toyok-toyok lang. Tanaw-tanaw. Murag ni palit. Wala ra ba? Nag-video lang. Tara, oy lang mga plasticware. Sige. Video-video pa more. Mga balunan. Kuan, mga o nara balunan, mga Tupperware, cooler, ice cooler. Kuan, unsay ngalan ani mga tumbler, sudlan na sa tubig. Daghan kay sa mga balunan diri oh. Tuara. Balunan gihapon.
Daghan kaayo ilang mga baligya diri, mga kuan. Gagmay, dagko, sa pinakadako, pinakagamay nga mga Tupperware. Hala, pamalit na mo dire. Na tsada kaayo ilang mga Tupperware oh. Nay mahal, nay barato. Kani oh, balunan, nindot nga balunan. Pili-pili pa more, murag na malit, wala ra ba, nag-video ra. Oh, karon mo bayad na ta. Kay gipakapoy na ta sige tuyok-tuyok, laylay na tong TL, bayad sa ta. Thank you.